Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Gagawa na ng aksyon ng Metro Manila Council ang hinggil sa inalabas na desisyon ng Korte Suprema na tanging mga MMDA personnel at MMDA deputized local traffic enforcer lamang ang maaaring manghuli ng mga motoristang lumabag sa batas trapiko sa Metro Manila. May detalye hinggil dyan si Christopher Tirambulo. Christopher.
Inihayag ng Metro Manila Council na maglalabas ang Metropolitan Manila Development Authority ng Provisional Authority sa mga lokal na traffic enforcer. Ayon kay MMC President at San Juan City Mayor Francis Zamora, magpapatupad sila ng deputization sa mga local traffic enforcer na hawak ng lokal na pamahalaan sa Metro Manila upang makapanghuli sila ng mga motorista na lumabag sa batas trapiko. Dagdag pa ng alkalde na pagsusuotin nila ng ID ang mga traffic enforcer na may nakalagay na deputized na sila ng MMDA. Binigyan din pa ng alkalde na may opsyon ng iba pang LGU na maghain ng kani-kanilang motion for reconsideration sa SC. Habang inihayag ni MMDA Chairman Romando Artes na hindi na sila ng MMDA na dapat pare-pareho ang pagpapatupad ng mga batas trapiko sa buong Kalakhang, Maynila. Ipinunto pa ng ahensya na hindi pa final and executory ang desisyon ng kataas-taasang korte. Batay sa desisyon ng SC, pinagbawalan ang mga lokal na traffic enforcer na magsilbi ng traffic violation ticket at mangumpiska ng lisensya ng mga motorista sa kadahilanang ipinatutupad na ang traffic o single ticketing system sa National Capital Region. Christopher Tirambulo, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Christopher.
Newslight.